Sa garahe, oh. Sobrang daming kalakal. Ito, oh. Gulping dami. Ayan, oh. Meron pa? Marami pa? Ito, oh. Pagod na siya. Pamangkin ko. Inilagay, gulping dami na doon sa likod namin. Pag timba, ganyan, oh. Papa, baby, maplanggana. Si Kuya bang kukuha? Ito.
Ah, si Aljen, kilala ko nun.
Ah, sige po, Kuya.
Sabi mo si Pao, kilala ko nun.
Opo. Wala, nakuha na. Taas naman. Diyan sa second floor. Mga electric fan, nasa anim yun. Nasa anim. Ayaw umikot. Tapos washing machine, TV, na hindi na nagana. Yung TV, umistop na eh, hindi na nagana. Nandun sa taas. Yung washing machine din huminto. Ipamimigay na rin yun. Andyan, sa second floor. Ito ngayon, ito mga drum, ayan. Lahat, sobrang dami, ano. Mga kalakal, mga bote. Pangatlong pagbibigay ko na to eh. Dami, ano.
Sa barangay kasi yan eh. Eh, ilabas na lang po, ma'am, lahat para.
Kunin mo na po. Nung mag-pandemic, may mga binibigyan ako eh. Hinihintay ko nga yung lalaki kasi may ibibigay ako sirang TV, sirang electric fan, sirang washing machine.
Eh, kasi kasama ako, sabi niya na huwag na. Kasi baka may sabi niya, huwag na isama ako na lang daw. Tiga-tulak ko.
Magliligpit pa ako sa
Sa taas po, ma'am.
Saka na lang sa taas. Pag nagligpit ako sa second floor.
Opo.
Kasi may binibigyan ako dito ng mga ano eh.
Ay, nagkano. Ako dyan sa barangay kasi.
Yung TV namin, electric fan, anim, tapos washing machine.
Parang kilala ko niya, no?
Tapos may washing machine, tinatamad raw siya eh. Pagod na raw po siya. Tapos ang dami pa pong mga kalakal. Doon sa likod, pagod na raw. Kaya ito. Gusto mo pa bang magkalkal? Ah, Mark J! Gusto mo pa magkalkal? Mga washing machine? Pagod na. May mga bote pa ron? Pagod ka na ba?
Opo.
Ah. Ngayon ay July 12.
Ang dami pa sa loob namin. July 12.
Kuha na po.
May dumaan nagtitinda ng walis. Hindi nga.
Ma'am.
Thank you po. Sige na, 50.
Ibibilin ko na lang dyan sa mga tricycle.
Naglilinis ng garahe si Mark K. Dami kasi hindi raw kasya. Eto, naiwan. Babalikan daw niya to. Eto, naglilinis na, oh.